Ito yung dati ila, ibabaw nito tulay. Ngayon, ganito na siya. Tapos, ginawa ng hagdan. Ito, siko yung <laughs> nasa taas na inilagay nila. Malakas ang hangin na tila. <laughs> Tila may bagyo dito. Lakas ng hangin. Nang tutulak yung hangin. Ito na yung dating hagdan. Pero parang dati, wow, malambot yung sahig niya. Hindi siya simento. At ito na siya ngayon. Ayan! Pwede rin yung matanda. So, ibig sabihin, pwede din ako dyan. Ayan na nga. Ang ganda. Ito may part ng semento. Ito na pala siya ngayon. Tapos marami na rin. Ito, ito dati. Dito kami nag-exercise noon nila ay nadagdagan. Yung mga equipment nila nadagdagan. Hala, ang ganda na pala talaga niya. Ay, nalulungkot ako kasi dito kami dati nagla, nagtatambayan at nagkikita-kita magkakaibigan. Ngayon, kanya-kanya ng <laughs> lipatan. Ayan o. Ang ganda na. Doon kami dati nagtatambay din sa kubo na yun. Oh. Kami magkakaibigan. Meron dyan dating slide ng mga bata. Tinanggal na. Ang ganda na talaga. <laughs> Akala ko pa naman hindi pa to nangyayari. Hindi ko napansin na tinanggal na pala yung mga, as in totally finished na siya. Kasi wala na yung mga bakod. Ayan, umaambon na kaya uuwi na ako. <laughs>